Lauren, nagalit. Kinausap pala ng personal si Janine Gutierrez. Dahil hanggang ngayon, hindi pa rin tapos ang issue. Samot-saring pangbabatikos pa rin ang natatanggap, lalo na kay Kimmy. Nagdaan na lahat-lahat ang kaarawan nito. Malaki pa rin ang impact. Marami din ang pinapakalat ang mga haters o kabilang fandom na walang Kim Chiu sa buhay ni Papi. Dahil si Janine pa rin daw umano ang gusto. Umalma naman ang mga fans o supporters. Ayon sa kanila, mga bashers talaga hindi pa rin tumitigil kakasira sa KimPau. Ano kaya ang nakukuha nila sa paninira kay Kim Chiu? Si Papi na nga ang nagsabi na noon pa man magkaibigan lang sila ni Janine at wala silang relasyon. Never din nanligaw, love team lang sila. Sadyang mabilis lang mahulog si Ate Girl Janine. Kahit scripted lang at trabaho ang ginagawa. Be professional, dapat hindi yung kapag nakita ang KimPau sa event, magagalit na. Na akala mo may karapatan pa rin kay Paulo Avelino. Maging masaya na lang tayo sa tagumpay ng dating love team. Huwag maging bitter. Ayon pa sa ibinahaging komento, may love life naman si Janine. Si Jericho, di ba? Bakit umiiyak pa rin sa publiko? Iba talaga kapag sikat ang KimPau. Kinaiinggitan. Yari yan kay Direk kapag tinanggal yan sa mga show. Anak pa naman niya si Kimi. At syempre, eto na rin si Paulo. Lahat ng mga magagandang career na yon sa KimPau, hindi dapat questionin din ng mga haters iyon.